Eh, kasasabi lang niya eh.
Mag-usap-usap nga kayong tatlo, apat dyan.
Pwede ba magkasundo muna kayo sa dates?
Usap-usap muna kayo para.
Kasi linilito na ninyo kami.
Yung signature sheets, nauna, well, nauna ako, yung pangalan ko,
Siguro balikan lang na lang ho natin yung unang pagtatagpo nyo. Di ba?
Pang Valentine's Day to.
Pang Valentine's Day, kasi parang meron kayong love affair dalawa. <laughs> Kailan ho kayong unang nagkakilala?
Sa November.
So November pa, so hindi December.
Hindi December. December, I met the speaker and we also met separately.
Sandali ho, bakit napasok ho si...
Bakit si Speaker na bigla? Akala ko hindi siya kasali. Po, bakit si Speaker na?
<laughs> Nahuli ka sa sarili mong bibig, ha?
November, teka, Attorney Abad,
No,
Nahuli ka, ha?
November, nagkakilala kayo ni Attorney Garbin.
And Mr. Oñate.
And Oñate.
Okay, so nung meeting niyo ho nung November, sino-sino yung mga players? Sino yung mga na-meet niyo? Si Attorney Garbin, si Mr. Oñate,
Itong si Argel Cabatbat ng Magsasaka.
Argel Cabatbat,
Yun yung farmers group. Yun ba?
Yes, farmer, Magsasaka.
Oh, yung magsasaka.
and
Ex-Cong din.
And Ed Gulle of CORE, yung Constitutional Reform Movement.
CORE. Oo.
No?
Yep.